Hello, good morning everyone. Happy blessed Thursday. Ito, lakad-lakad kami ng mga anak ko. May pupuntahan lang kami sandali. Kaya lang dito dumaan kami sa mga taas na lugar. Nandoon pababa. Mahangin over wind. Let's go, guys. Oh, tingnan nyo sa kabila. Oh, nakikita nyo? Tapos, tingnan nyo dito. Diba? Ang taas. Ang taas ng mga parang bagyo sa amin, diba? Nakikita mo yung mga nandoon, no, sa baba. Diba? Okay, thank you so much, guys. Have a nice day and God bless everyone. Thank you for watching, everyone. Have a nice day and God bless.